Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat, mga kasuki, at sa mga nagtatrabaho dyan sa palengke. Magandang umaga sa inyong lahat. Shoutout po sa mga solid subscribers ko. May good news ako sa inyo, mga kasuki. Nakuha na pala natin ang 1,000 subscribers. Salamat sa inyong solid na suporta. Kaya kung ikaw po ay bago lang na napabisita sa aking munting YouTube channel, baka naman po pwede pakisuportahan ang aking YouTube, mga kasuki. Pakisubscribe na rin po para lagi ko yung nai-update kapag lagi akong gumagawa ng video. Ayun, sa mga katulad ko, nagsisimula pa lang, tuloy-tuloy natin to, mga kasuki. Tara na, mag-iikot na tayo, mga kasuki.
Goal!
Titingin tayo kung magaganda ba ang isda ngayong araw na ito.
Ayun mga kasuki, oh, meron tayo ritong tuwakang, yung mga mahihilig dyan sa kinilaw na isda mga kasuki. Ito ang isa sa masarap na pangkinilaw, sariwang sariwa. Meron din tayo ngayong kabayas mga kasuki, oh. 400 po ang kilo ng kabayas ngayon. Pero makukuha nyo rin yan sa 380 to 350 per kilo. Kaya dapat mga kasuki, marunong kayong tumawad kahit wala tayong kasalanan kapag nasa palengke tayo. Ito naman mga kasuki ay talakitok. May naka-slice na po at buo mga kasuki. Oh.
Walang masyadong tao ngayon, mga kasuki. Araw tayo ng Martes, October 2023. Mga 7:30 na ng umaga, wala pang tao, mga kasuki. Sa mga magsisigang dyan, mga kasuki, oh, ang ganda ng tanigi. Bali, dalawang slice na lang. Meron din bisugo si Boss Tobal, mga kasuki. Oh. Sariwang sariwa. Kunti lang isda natin, mga kasuki. Ang mga tropa natin. Oh. Ayun lang yung mga customer, mga kasuki, kakaunti lang po. Oh.
Ang gaganda ng mga isda ni Tubal mga kasuki. Meron siyang bisugo at kabayas. Saka samaral na malalaki. Maganda to mga kasuki pang inihaw o kaya pang prito. Ito naman mga kasuki ang tinatawag na dilat or burahat na isda. Anong pangalan niyan sa inyo mga kasuki? Masarap to sa pinaksiw o kaya adobo. Meron din siyang galunggong na malalaki. Ito mga kasuki, siguradong masarap pang adobo sa tuyo mga kasuki o kaya pinrito lang.
Ya. Ano po?
Yan mga kasuki, busy-busy si Kambal.
Di mo ba di off?
Naglalabas siya ng panindang isda mga kasuki. Ito po yung pampano white na tinatawag. Masarap to pang sweet and sour.
Tumal, no?
Ayan, pampano white mga kasuki. 400 po ang kilo. Meron ding pampano black mga kasuki kung tawagin. Laking tuna to mga kasuki. Oh, yellow fin tuna. Nasa 30 kilos po mga kasuki. Bali kadarating lang nito. Ito naman ay malabanos mga kasuki or longwa. Masarap sa adobo sa gata. Yan, shoutout po sa mga mahilig dyan sa ginataang ahas dagat. Masarap to mga kasuki, try nyo po yan. Ubod ang tawag ng iba. Ayan mga kasuki, si Tubal wala pang customer. Si Kambal naman mga kasuki, meron na pong dalawang customer mga kasuki. Yung tao ngayon, pa isa-isa pa lang dahil medyo maaga pa naman. Baka maya-maya mga kasuki marami ng tao.
Let's go! Taniging maganda. Ayun o, mga kasuki, oh.
Kaya ako buhay mo yan.
Taba ng tanigi. Akla kung tawagin. Ang laki mga kasuki, oh. Ito yung isda ni Boss Raquel mga kasuki, oh. Meron siyang anak kabayas at saka galunggong sariwa. Matang baka. Magkano matang baka mo, boss? 400 kilo. 400 kilo. Kabayas. Boss kabayas, magkano kilo? 400 din kilo mga kasuki, oh. Pili lang kayo dyan, ha. Meron din tulingan mga kasuki. Maraming isda tayo ngayon, ha. Ayan, oh.
Ano, may parada ka ako kanina hapon. 180,000.
Yan, sa mga mahilig sa hito dyan mga kasuki, oh. Ang daming hito si Boss Renren. 250 po ang kilo nito mga kasuki. Malalaki, oh. Buhay na buhay.
Dito, ayan. Yung mga nakadisplay rito sa ibabaw. Mga buhay pa rin yan lahat mga kasuki. Ayan. Pasok na raw mga kasuki.
Maraming yellowfin ngayon mga kasuki, saka pili salmon. Marami rin si Bossing ng naka-slice na malalaking isda mga kasuki. Shout out sa iyo paring Paul, oh. Nakalabas na po siya ng kanyang paninda.
Dandahan pre, eh. Kumakain na yung kalibar natin mga kasuki natin. Oh. Tropa. Sarap ng ulam ni pare ko. Bulalo.
Yan mga kasuki, sa mga magtitilapia po dyan ha. Sariwang sariwa ang tilapiyang Batangas. 140 po ang kilo ngayon ng tilapia natin. Napakaganda ng sukat mga kasuki. Tandami natin ngayong isda. Oh. Tingnan nyo naman kung gaano kagaganda ng mga isda. Pag ganyan mga kasuki, masyadong makikintab ang isda, siguradong sariwang sariwa yan. Mamimili na lang po kayo ng gusto nyong pang ulam. Yun, shoutout sa iyo, Nanay Yoli. Oh. Busy-busy si Nanay Yoli. Meron siyang tanigi na naka-slice saka pusit mga kasuki. Meron ding taniging maganda at sariwang sariwa mga kasuki. Oh. Tingnan nyo naman kung gaano ka-beauty yan. Ito naman ang mga paninda ni Ate May mga kasuki. Oh. Meron po siyang isdang bidbid saka tanigi mga kasuki. Yung bidbid mga kasuki, masarap yun pang bula-bula. Ito naman ang tawilis saka matang baka. Meron siyang kabayas mga kasuki. Marami ring paninda si Ate May. Ganda ng kabayas ni Ate May mga kasuki. Oh. Mga nakatikwas pa ang buntot. Meron ding galunggong na malalaki. Yun mga kasuki, medyo meron na rin pong taong dumarating. Marami na rin customer mga kasuki. Oh. Kaya tuloy po kayo rito sa Imus Market. Ikaw kasuki, nakabili ka na ba, nakapamili ka na po ba rito sa amin sa Imus Palengke? Pa-comment naman mga kasuki ha. Yan, pinagkakaguluhan ni si Boss Rico.
Pa-like and pa-subscribe naman po kung ngayon lang po kayo napadpad sa aking munting YouTube channel habang abalang-abala si Boss Rico. Salamat sa inyo mga kasuki sa pagsama sa akin sa araw na ito at Diyos mabalos.